Siyempre di mawawala yung Honda Beat na limited edition. Ito, nakakatuwa sa Honda Beat kasi naka-LED na rin to eh. Tapos yung mags niya is nag-base na rin dun sa version 2 ng Honda Click, no? Kaso nga lang kinaganda nito is yung kulay niya na kulay bronze. No, napaka-premium ng datingan. Ang ganda na rin ng pinaka-taillight niya, nagbago na yung pinaka-design. Yung combination ng color niya is white, dark blue, tapos black. Pinaka-fuel efficient na scooter sa 110cc category. Yon, what is up guys? For today's vlog, sisilipin natin yung 50th anniversary edition ng Honda Beat FI version 3. Sa mga bago pa lamang sa aking channel, welcome sa inyo. Sa mga luma naman ay welcome back. At sa mga di pa nagsusubscribe, ano? Baka naman, let's go. Yun, so unahan na natin sa pinaka-price ng unit. Yung price ng unit natin na limited edition, 75,390. Yan, para sa installment, eto, nandito na pala sa likod. 4,000 down payment para sa unit. Yan, bukod yung rehistro doon, tsaka ibang babayaran gaya ng insurance and yung doc stamps. Yan. Para mas monthly installment niya for 36 months is 3,586. Yan. Pagkakalam ko, rebated na tong price na to. Since sinabi ko yung installment price yan, kung kukuha kayo ng mga ganitong klase ng unit at installment, eh, ang kailangan lang nila dyan is 2 valid IDs and 2x2 picture, 1 month latest payslip para sa nagtatrabaho or COE. Tapos, nagbi-business naman is barangay business permit or business permit galing sa City Hall, 2 valid IDs and then 2x2 picture. Sa hindi nabanggit nyo na pagkakakitaan, pwede kayo mag-comment dyan sa ating comment section para malaman natin at masagot natin isa-isa kung ano ba yung mga dapat maging requirements nyo. Kung hindi ko marireply niya, pwede kayo mag-comment sa pinaka-latest video ko para mag-notify sa akin. So recently, na vlog ko na rin yung version 3 na Honda Beat, yung Playful Colors. Yan, yung gray yun na vlog ko. Yan, kung gusto nyo panoorin, yan, lalagay ko sa screen pinaka-itsura ng aking thumbnail. No? Hanapin nyo na lang. Pero ito is limited edition. Yan. So ano nga bang special? Bakit sinabing limited edition to? Yung front fender, yung pinaka-colorway niya is, yun nga, limited edition. Yung pinaka-itsura niya, <laughs> limited edition. So yun lang yung pinaka ano nun, pinaka ibig sabihin nun. No? So kaya siya special. Ayan, silipin natin yung front fender niya na kulay blue. Tapos yung front cover niya na kulay white. And then combination with black. Ayan. So para sa gulong natin is parehas lang dun sa Playful Colors na Federal Tires. Sukat ng gulong natin is 80/90 by 40 na tubeless tires sa harap. And then yung ating braking system is naka single brake para sa pinakaharap natin, tapos naka drum brake tayo sa likod. Para sa shocks natin is naka telescopic. Ito yung pinakaitsura ng front fender niya.
Ayan, so kulay blue, dark blue. Ang ganda, no? May naaalala akong kulay ng motor dito eh, sa ganyang kulay. Yung Honda Beat na version 2 na pinakaunang colorway na blue, no? Tsaka yung Genio. Yan, ayun yung pinaka nakikita kong kulay dito. Wala nga lang sila ng red na lining, no? Para sa ating headlight, yan, parang PCX, no? Pag ito lang, no? <laughs> Parang PCX tignan. Pero yan, Honda Beat yan pag malapitan na dahil sa cover handle, no? <laughs> Pero pag dito lang, no, parang PCX yung pinaka headlight niya. Para sa headlight natin is naka-LED na rin, tapos naka-bulb type tayo para sa kanyang turn signal. Sa panel naman natin, ito nakalagay dito yung Honda na sticker na decals, tapos 50th anniversary na may kulay red na lining. Para sa cover front design, ito may puwang dito. Not sure kung para sa aerodynamics yung design na yan. Yan. Pero yung aerodynamics is nagpapabalance dun sa speed ng pinaka-unit. Pero pag speed naman kasi usapan, di mo kailangan ng Honda Beat eh, no? Pagka ganun. So pag chill ride, ito yung kailangan nyo, Honda Beat. Pero pag speed, wag nyo nang naisin pa, no? Sa harap natin, nandito rin nakalagay yung 50th anniversary na sticker ng Honda. Parang ang dali niya matanggal, ano? So hindi ko na itatry, no? Pero parang ang dali niya matanggal yun. Nakikita nyo ba? Parang lang naman, no? Pero hindi ko na itatry. <laughs> Hindi man sa akin to eh. <laughs> Cover handle natin, ito, yung pinaka-itsura. Combination ng blue, tapos black. Para sa ating side mirror, bilog yung itsura ng ating side mirror. Hindi pala, parang down din pala, no? Down din pala, akala ko bilog. So dito kasi, no, parang bilog eh. Down pala. Okay, para sa ating switches. And dito yung high and low beam, yung busina, tapos turn signal. Sa kabila naman is electric starter. Yung Honda Beat nga pala ay may dalawang klase ng starting system, which is yung electric at saka yung kanyang yan, manual or kick starter. And para sa panel is ginamitan ito ng semi-digital panel. Upgraded na eh. Ewan ko lang kung upgraded ha, pero nag-iba na yung pinaka-itsura nung panel niya. So separated na sa taas yung high beam, turn signals. Tapos ano to, hindi ko makita. Ano ba to? And comment kayo sa baba guys kung ano to. Ayan, kung ano yung nakikita nyo dyan. Tapos sa kabila is eco. Para sa side pockets natin, nandito. Kasi isang buong kamay, kaso nga lang huwag kayo maglalagay ng cellphone dyan, no? Kasi baka pag naluba kayo is tumalon kasama. <laughs> Tumalon yung cellphone nyo dyan. Yan. Sa kabila naman, nandito yung ignition natin. Upgraded version na rin to, no? Katulad dun sa version 3 ng Honda Beat F.I. Nandito na rin yung pindutan natin ng seat. So hindi mo na kailangan magsuksok ng susi dun sa bandang puwetan para ma-open yung inyong under seat. Ito ba yung okay sa version 3 na Honda Beat? So si limited edition syempre hindi mawawala yung power outlet na 12 volts. Ayan, bilan nyo na lang ng converter para maging USB charger. So yun lang yung cover niya, no? Yun lang kino-cover niya, yung pinaka-outlet.
Para sa gulay board, ito yung pinaka-itsura. Komportable yung mga nagkakahit dito na 5'3 pababa. Yan, kasi pagka medyo mataas na, halimbawa 5'5 pataas, eh possible tumama na yung tuhod nyo rito kapag nag-sudden brake kayo. Battery position niyan dito nakalagay sa ilalim para mas lumuwag yung underseat storage niya, di ba? So yung underseat storage ng Honda Beat is merong 12 liters na underseat storage. Ayan, silipin natin mamaya underseat storage. Para sa gedli ng unit o yung gilid ng <laughs> unit, yan is nandito yung side stand niya na merong side stand kill switch. Tapos nandito yung crankcase niya. Ito yung manual kickstarter niya. And then yung box, na air box. Para sa crankcase cover niya, ito matte finish siya. Tapos yun, yung ating shock, eh, naka-unit swing na single shock yan. Para sa unit swing ng Honda Beat, ang masabi ko sa inyo, eh, okay din ang play nito. Kaparehas ng kuya niya na Honda Click, no? Pero pinaka the best sa akin is yung Honda Click, eh. Pero okay din naman to. Sukat ng gulong niya sa likod is merong 90/90 by 14 na may Federal tires, tubeless. Regarding sa engine ng Honda Beat version 3 is meron itong single overhead cam, single cylinder, 4-stroke. Nakakatuwa pa rito is naka new generation na engine na to. Tapos 110cc and then PGM-FI with DSP. And syempre air-cooled pa rin. Yan. Kung gusto niyo ng liquid cooled, Honda Click. Ano. Yan. Sa itsura ng cover side nito, eto. Yan, white cover side na may decals na Beat na nakalagay. Tapos special edition Honda dito sa ilalim. And then may linings na red tsaka merong blue. Yan. So meron ding ano dito, silhouette ng 50. Ayan o. Ngayon ko lang nakita no sa Click ba meron ganun? Ah, wala. So si Honda Beat lang pala yung meron ganun. Ito na, yung ating 12 liters na underseat storage. Ayan, yung pinakalaman, nandito yung battery. Pero pag inactivate yan, lalagay rin sa ilalim. So dito, hindi naman kasya dito yung mga full face. So yung half face, kasya lang dito yung mga nutshell. Ayan. Pero syempre, bakit ka magna-nutshell, no? Bawal yun. <laughs> So pampadagdag lang yun. Pinakamaganda mo ilalagay dito is kapote. Ayan, tas kung may ibang mga dokumento, dyan. Para sa ating fuel tank, eto, yung fuel tank natin is meron ng 4.2 liters na fuel tank capacity na dating 4 liters lang. Yan. And sabi ni Honda, regarding sa fuel efficiency niya, is meron itong 58.2 km per liter. So napaka-solid at napakatipid nun, no, kung ganun talaga yung pinaka-average consumption niya, no. Kung sa araw-araw hindi magbabago yun, no. Pero syempre magbabago yun, depende sa throttle habit, traffic, tapos yung karga mo. Syempre hindi lang naman ikaw yung sasakay dito, syempre may jowa ka din naman or asawa or kung ano man, di ba? <laughs> So pwede magbago yun. So pwedeng bumaba, pwedeng mas tumaas pa. So average lang yun. Pagdating sa grabber ng unit, eto, sturdy rin. Tas hindi ko alam kung anong materials ang ginamit rito, pero nabebend siya eh, no, ng konti. Pero sturdy pa rin naman, no? Hindi yan kakalog, no, kapag sakaling hinawakan to ng OBR mo o yung angkas mo.
Yan, para sa taillight natin, ito, yung itsura ng taillight, mas simple, naka-bulb type yung ating turn signals. Tapos may additional plate light tayo dito sa ilalim, no? So dati kasi is ito, naka-open lang to, tapos tanggal na to. Yun na yung nagsisilbing plate light mo. Ito may separate plate light na. And then reflector for added visibility sa gabi. Para sa itsura ng tambucho niya, ito yung pinaka-itsura niya, bagay na bagay doon sa pinaka-itsura ng unit. So regarding dun sa frame na ginamit dito is walang binanggit si Honda na ESAP frame, pero sabi nila is light and this, no? So tingin nyo, ESAP ba yun o ano? <laughs> Nagbago lang yung pangalan dito. <laughs> Comment na kayo sa baba. Regarding sa seat height ng Honda Beat, ay meron itong 740 mm. So walang magiging problema kung nagkakahit na 5'3 pababa, komportable komportable pa rin to. And syempre recommended din sa mga lady riders, no? So kung di man kayo makakuha ng ganitong edition, eh, yung playful colors and premium colors laging available. Yan, so big shoutout para kay Kuya Dance from Imus Cavite and kay Jane Doe. Yan, so shoutout sa inyo. So yan, sa channel natin, napakadali lang ma-shoutout. All you need to do is comment Beat 50th. Yan, so comment lang kayo niyan. Tapos sa next video, shoutout natin kayo. For more news and updates regarding sa motorcycle world dito sa Pilipinas, click the subscribe button. Also hit the notification bell para lagi kayo updated. Na kung nagustuhan yung video na to, syempre, huwag niyo kakalimutang mag-like, di ba? Honda Beat Limited Edition. That is it guys. I will out. Peace.